So nandito tayo ngayon sa Eastwood at uh, mayroon tayong pasahero, no? Uh, pipick upin dito sa may uh, C five. Malapit na sa police station guys. Nakakatakot. Tingnan natin kung uh, dito nga si ma'am sa police station. Ayun. Ayun na nga. Ma'am April. Papunta nga Marikina, ma'am. Marikina. Lapit ko lang, ma'am, para hindi kayo mahirapan. Yan. Yan, let's go. Okay na, ma'am. Dito, ma'am, no? <laughs> Hindi pa na, ano, napapasemento. Kaya, pero pag umulan dyan, ma'am, putik na, no? Ay, ito, meron na dito. Kaso lang, kalahati pa lang.
Doon lang po ako sa may Cordillera.
Oh. Ay, sa tapat ng Dilaw. Pero hindi naman binabaha rito, ma'am. Ah, doon lang banda, no?
Doon lang.
Yeah. Oh, yeah. Thank you, ma'am. God bless po. So, yun nga guys, no? Uh, dito na tayo sa Marikina. So, maghanap tayo ng pasaherong panibagong booking. Thank you guys. Bye.